Hello guys! Ngayon po ituturo ko sa inyo kung paano magtanggal ng violations or reports sa inyong Facebook account. Ngayon po, punta po tayo sa ating Facebook account. Then, click lang natin yan guys. Then, click natin yung profile. Ngayon guys, punta po tayo sa ating professional dashboard. I-click po natin tong profile recommendations. So, ayan guys. Content is recommendable. Recommendable naman siya guys. Kaso, nakalagay dyan na profile has too many violations. Ngayon guys, i-click natin yan. So, wala siya dyan. Punta tayo dito sa account status. Ngayon po, pindutin po natin tong tatlong line sa gilid, restriction history. So, ayan guys, hindi ko talaga siya matanggal. Kahit anong gawin ko, hindi ko siya ma-delete. Ayan po, marami po akong restrictions dito sa aking Facebook. Ngayon po, punta po tayo dito sa Chrome. Ngayon po, open po natin yung ating Facebook account dyan. Then, sa nakikita nyo po, naka-open na po dyan yung aking Facebook account. Ayan po yung profile ko. Click po natin yung menu. Ngayon guys, pindutin natin yung help. Then, yan guys. Click natin yung support inbox. And, eto guys yung aking, click lang natin yung see full details and click natin yung delete. Yan guys. Yung isa din po, ito po yung isa.